Dumulog na sa programang Wanted sa radyo ang pamilya ng binatilyong napatay ng mga pulis dahil sa mistaken identity sa Navotas. Pagtitiyak naman ng PNP, hindi pakalat-kalat lamang ang anim na pulis na sangkot sa insidente. Magbabalita si Briane Basa.
Hindi po, hindi niya po kilala. So bakit niya naituro kaya na may idea?
Nagpasaklolo na sa programang Wanted sa Radyo ni Senator Raffy Tulfo ang pamilya ni Jemboy Baltazar.
Ang akala po noon, nandoon po sa bangka po.
Hiling nila matiyak na makukulong ang anim na pulis na suspect sa pagpatay sa binatilyo dahil sa mistaken identity.
Pero dalawa lang po.
Nang makausap ang hepe ng Northern Police District, hindi na napigilan ng lola ni Jemboy ang emosyon.
Opo, sabi niyo, nakakulong na sila, pero wala po kaming katibayan na panghawakan na papel. Kaya pagpasensya na po ako kung ako ay pumunta pa dito. Kailangan po namin ng katarungan sa aking apo.
Kami naman ay nagsasabi nga kami nga mismong nagdemanda at nagano sa mga kapulisan dahil po nakikita rin po namin na mayroong obvious sa simula pa lang ang mga pagkukulang, eh nakahanda po, open po tayo sa pag-iimbestiga natin kung ano pang impormasyon ang narariyan na.
Kinilala ang anim na pulis na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais, Police Staff Sergeants Nico Pines Esquilon, Jerry Maliban at Antonio Bugayong, Corporal Edmar Jake Blanco at Patrolman Benedict Magada. Sa nakalap naming impormasyon, pawang non-commissioned officers ang mga akusado. Sina Balais at Esquilon, bahagi ng Special Weapons and Tactics o SWAT. Miyembro naman ng Intelligence Section sina Maliban at Bugayong at mga kawani naman ng Substation 4 sina Blanco at Mangada. Lahat sila nasa kustodiya raw ng Navotas Police.
Bibigay lang po namin sa tamang tao, hindi po sa public sana. Kasi po, yun na nga po, hinihingi na nila yung presumption of innocence na sinasabi. Ang karapatan din nga po ng mga suspects.
Dapat hindi na maulit ito, no? At nakita nyo naman, mabilis ang aksyon ng gobyerno rito.
Magpupulong ang DILG at PNP para repasuhin ang procedure ng pulis tuwing may operasyon.
Dapat we know what are the proper procedures, we know the protocols, you know when to use your firearms. Dapat malaman lahat yung mga basic na yan.
Para sa One PH, Briane Basa, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.